Oy! Pagdinoy!
Matapos na ang kasiyahan sa bahay nila Kapitan Tiago, nagtungo sa azotea si Maria upang magpahangin. At nakita niya ang isang bangkang papalapit sa kanilang bahay. At nagulat siya nang nakita niya ang isang binata, ang binata si Crisostomo.
Ako na, Maria.
Ganap na nakalapit si Ibarra kay Maria.
Tinulungan ako ni Elias.
Hindi nakapagsalita si Maria.
Maria, dito ako. Sa tumutad. Papalayain.
Nga nga, wal si Kristo.
Nagtapat si Maria sa kanyang tauhan at hindi makapaniwala si Crisostomo sa kanyang nalaman.
Maria, kaya ako, paniwalaan mo pa rin ako. Ngayong ipakasal ka na, tumakas lamang ako, hindi matatagal, malaman mo na.
Hinawakan ni Maria ang dalawang palad ni Ibarra. Hinablos ang kanyang mukha at niyakap ito.
Ah!
Itong bumitaw. At sinabi ang mga katagang,
Mga katagang!
ayaw iwanan ni Crisostomo si Maria Clara, ngunit kailangan na niyang umalis at sumakay na siya sa bangka.
Dadalhin ko po kayo sa bahay ng isa kong kaibigan.
Ay!
Dadalhin na. Tago. Natin yung pera ko.
Narinig ni Elias na may sumusunod sa kanilang bangka ng Guardia Civil.
At, na, at naisipan niya tumakas na lang o kaya bumalik, bumalik muna. Ngunit nakita niya sa kanyang harapan ng isang bangka ng Guardia Civil na sumusunod sa kanila. Na, kaya, nag, kung kaya nagdesisyon si, si Elias na lumundag sa tubig. Ngunit bago niya ito ginawa, may mga kataga siyang sinabi kay Ibarra.
Balita Drive.
Kamay na si Bena. Kaya na si Bena. Lum- Lumangoy si Elias sa tubig upang malihis ang atensyon ng mga Guardia Civil upang malihis ang atensyon ng mga Guardia Civil na pinagbabaril siya ng mga ito.
Piski agad niya.
Tumigil na sa pagbabaril ng mga Guardia Civil nang hindi na umahon ang si Elias. At nakita na lang nila na may bahid na ng dugo ang, ang tubig sa baybayin ng bangka. The end. Oh my God.